Ay, sir.
Sinong ano, hinahanap mo?
Ina- Inahanap ko yung may handa, sir, eh.
Ah, dito, pasok ka dito. Ikaw lang inaabangan ko dyan.
Ah, may handa dyan, sir. Sige, sir.
Nice.
Saan may handa dito, sir? May handa po?
Oh, may Shanghai.
May Shanghai po dyan? Uy, grabe. <laughs>
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mang pagtingin.
Kapal ng mukha mo!
Uy, nakakita rin ng menudo. Alam na alam na masarap yung menudo. Malapit na maubos. Lawa.
Dennis, si Pangit, dating po ko.
Ah, meron pa dyan. Sige. Kalma. Ating pa ka rin. Awo. What? Nangini.
Asado.
Asado. Nyaman na.
Asado, wala yung kain.
Nyaman, no? Eh. Asadong malangi. Wapin po. Hindi pa pong balikan. Ah, ba? Ay, iba pong putayon doon, tsaka dito. Ay, gra. Bibe. May pirito din doon. Ah, meron din. Madali natin itong pirito. Na, idol, oh. Ay, sira na ako. Pasbo na ako rin palubon. <laughs> Happy Fiesta po. Happy, ay, ano persa keni? Tinayata buro keni. Ay, Shanghai, tinari Shanghai.
Tamba lang.
Ay, pininya manok. Yan.
Curry, Stephen Curry.
Stephen Curry yan? Ay, Stephen Curry. Diyos ko.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Atlo, atlo pa ang balay. Sapak ning Shanghai ko. Mapag Shanghai. Ay, kaldereta.
Buraot ka!
Panikwa yung kaldereta ngayon yun.
Papatuloy ang serbisyo.
Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough. <laughs>
Uy, ma, ma, magbukod ka na. Delikado yung handa natin. Andiyan na yung tropang Saron. Anong Saron? Eh di po yun yung usang tawag sa mga mahilig mag-take out.
Ay, menudo.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan. Sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan.
Kapal ng mukha mo.
Chicken curry.
Stephen Curry.
Ano po kasi pamilya yun eh?
Cordero.
Cordero pong?
Yaku na mo, Nico Toto.
Nico Toto, mapagmahal na.
Wow, mapagmahal sa lahat.
Sa lahat, ano?
Sa lahat.
Luguran na ngan?
Wow.
Sa lesena. Nico Toto, mapagmahal.
Sana all.
Shanghai.
Kumain lang, wag nang magbalot po. Mga kung di ka maghahakot po. Laging sabi, baby, meron bang Shanghai?
Kapal-kapal ng mukha mo!
Yaman.